Okay, ito mga sir, mayroon naman tayong papalit ng lens. Ito yung tail light assembly ng PCX na 160 at yun yung kanyang motor. Ayan, tinanggal na natin. Magpapalit tayo ng lens. Same pa rin kung ano yung ginagawa ko sa headlight lens ng Click, ganun pa rin yung gagawin natin dito sa tail light assembly na magpapalit tayo ng lens. Same din ito na mayroon din siyang sealant sa loob. Kaya obligado kasi nabasag na kasi ito eh. Nabunggo. At yung ipapalit din natin Stanley. Puro Stanley po kasi yung branded na lens. At bago natin ito mapalitan, siyempre babasagin natin din uli ito dahil hindi kasi ito yung mga sinaunang motor na ilulungat mo lang to, iaangat mo lang, tapos kuha ka lang ng flat screw, gagawin mo ng konti, maano mo na siya, maibubuka mo na. Si mga bagong motor ngayon, medyo mayroon na siyang sealant. Kaya gagamitan din natin ito ng blower. Pero ito, babasagin ko muna din uli. Ito. Yan. Pero ingatan nyo pa rin dahil nakalabas na kasi yung board niya. Yan yung board na dapat hindi matamaan ng ginagamit nyo ito or pantanggal ng ganito. Uunti-unti natin yan. Hindi rin natin pwedeng gamitin ng grinder kasi hindi natin makokontrol yung grinder. Baka sumagad sa ilalim. Siyempre tayo magbabayad nun dahil tayo gumawa. Yan, kaya dadandahanin natin to. Parang dun sa kwan din, pagpalit ng lens ni Click. Yan, kaya uutay-utayin ko munang basagin. Kasi kapag ka hindi mo kasi ito mababasag, hindi mo rin ito matatanggal. Tatanggalin natin to. After natin matanggal tong mga lens na to, tatanggalin din natin yung pinaka lente sa loob para hindi magasgasan at mapunasan kasi madumi na rin sa ilalim.
Ito, nabawasan na natin ng lens at tatanggalin natin to para hindi masira yung pinaka-board kapag ginamitan natin ng heat gun. So ito, may tornilyo naman to eh. Yan, ito, saka dito. Yan, tatanggalin natin to para maingatan natin hindi masira yung board.
Hindi yan ng pusa. Sa akin, paboritong ganunin eh.
Mm. Ano mahilig sa
Oo.
Talagang naghahasa sila ng kuko.
Pag nang ano, no? Ang lalaki pa naman ng kuko niya. Hindi, sasabihin ng mga nagtitinda, ano, anti-pusa, anti-kalmot pusa. Kung gusto nga nila, bago.
Yan, ito mga sir, ito yung board niya, panel board. Kaya ito kasensitive to. Kaya dapat tinatanggal natin to kasi pagka nainitan ng blower to, may sira. Obligado. Ibibila natin ng bago to kung masira natin. Kaya obligado, tinatanggal ko talaga to.
May isang buwan sila na
Ito mga sir, bali gagamitan na natin ng blower.
Yung sa
Ngayon, ang mga tornilyong tinanggal ko dito, ang tornilyo nito dito sa likod.
Kaya ito, mahal 10K. Buti sana kung tig 2,000 lang yan.
At ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 6, 8, 10, 10 tornilyo.
Mura-mura lang ang kuha ng siyempre, pinapatungan na ng ano. Hindi naman naaandar kasi pag wala yan.
Mas marami.
Negosyo.
Kaya ito, bublower na natin dahil may sealant kasi ito. At syempre, matik, nalalagyan at lalagyan pa rin din natin ng sealant para maiwasan natin mag-moist.
Negosyo ko yan.
Yan, una kong ginagawa, ito, pinapainitan ko muna ito.
Kaya nagbenta.
Itong pinakalak niya, pinapainitan ko muna ito para maibuka ko siyang ganito, para pag hinila ko, hindi siya sasama. Para maglalak ulit din yan.
Ba't kasi nilagyan pa ng ganyan eh?
Wala naman sa
Oo, andar din naman.
Dito lang manonood, di sa vlog. Sayang din kami.
Ay mo, nakatulong ka sa akin.
Share ko na lang.
Para mas marami rin akong matutulungan.
Sinishare ko. Tapos ko pa pati, ano tawag doon? Yung patalastas. Ang mag-skip ng ads. Ay, hindi suswertehin. Yung garage pala. Maganda kaya ito.
Okay, pag naiangat nyo na, pupuntiryahin na natin tong naiwan na lens para mahugot na natin. Gagamit pa rin tayo ng pliers. Bubunutin na natin ng ipin.
Kaya dito ko na dinala.
Okay, dito mga sala, kapag after nyo matanggal ng basag na lens, i-double check nyo pa rin dito sa pinagkagilid niya kung may naiwan or wala. Kasi kapag may naiwan pa dito at nilagay nyo na yung pinaka-lens, hindi nyo pa rin yan mailalapat ng maayos kasi babara yung naiwan. Kaya dapat i-double check nyo pa rin para hindi sayang yung ano, yung sealant na gagamitin nyo at hindi rin magdudumi dito. Yan, chinek ko naman to, bali wala naman akong naiwan. Kaya ibabalik ko na yung lens. Yan, ito na yung pinaka board niya, ibabalik na natin. Basta huwag nyo kalimutang ibalik ito kasi hindi gagana yan.
Nakakainan. Oh. Oo, may babae. Yan.
Ano butin? Butin. Ano butin oy? Ah. Good.
Ito mga sir, ayan, naibalik ko na. Pwede natin ilagay yung pinakalente na ito. Tapos lalagyan natin ng sealant yan. Yan, ito yung lens nilalagay natin. At Stanley yung tatak din dito mga sir. Yan, Stanley. Siyempre, lalagyan natin yung sealant yan. Ayan. Ito mga sir, nilagyan ko ng sealant. Dito ko siya nilagay sa ibabaw dito. Para hindi ko nalalagyan dito kasi mahirap maglagay dito. Pwera na lang kung sa ano, sa ibang sealant ang gagamitin nyo. Ginagamit kong sealant yung Vita Gray na pagka nainitan nagiging goma. Kaya lalagay ko na ito. Okay, ito mga sir, nakaangat pa yan. Dahil gagamitan pa natin ng blower.
Yan, ito na mga siya, lumapat na. Kasi ginamitan natin ng blower uli para lumambot yung stock niya na sealant. At isusunod ko ito, babalik ko na yung mga lock. Papainitan ko uli at ididiin ko to para maglock. Para pagka naarawan, lumambot yung sealant, hindi kakalas yung lens. Okay, ito. Bali, natapos ko na rin. Yung binuka na lock na yan, painitan nyo ulit, tapos idiin nyo para maglock. Yan, pitad na pitad na siya uli. Pwede natin ito isalpak para matesting. Ayan, tapos na. Okay, ito mga sir, ilagay ko muna yung lens natin bago natin ibalik sa flarings niya.
Huwag mo tanggalin yung ano ah.
I-on muna natin, testing muna natin kung working lahat ng lights.
Yung toggle bulb niya. Huwag mo nang baklasin. Ganyan lang.
Yan. Wako mga partner.
Ayan, gagawin ko na.
Yan.
Ayan mo. Ebidensya.
May ebidensya na kaya ba?
Ebidensya na ako. Ayan, gumagana. Tapos brake light. Umiilaw, kabila, sa left side. Signal light. Kasi yan yung mga kasama dyan. Kabila. Okay, goods naman.
Hazard, hazard.
Hazard, hazard.
Hazard.
Ayan, gumagana. Okay, pwede natin ibalik yan. Off na natin. Ayan.
Lagyan mo muna gasket ng gulong.
Ayan. Sinasalpak na natin para maibalik na natin doon.
Yan na ba yung 160, hindi pa?
160.
160 na.
Hindi ko nakalagay.
Oo.
Wala siyang nakalagay na 160 no.
Ayan, okay na.
Oo.
Ah, gold.
Ibalik na natin.
Link.
Iba rin yung type ng 150.